Tangina mo rin!
Ang ina mo pa!
Huwag mo ako minumura!
Paninda yun, may akala ko! Ang ina mo!
Akala mo maano?
Paninda yun!
Oo na! Ayaw pa tumigil eh.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Bakit nilagay mo dyan? Hindi, umano lang kami, kumain lang kami dyan. Oh. Hindi yun. Hindi na naman ba dyan? Pa palis na, palis na yung barko. Pabalikin natin yung barko.
Yun, yun.
Oh. Ano? Ano?
Kagulo na, Jay. Sikip na, oh.
Oh, ayan na. Wala na. Kahapon, ang linis. Ngayon, ito, surprise. Wala na madaanan, oy! Ayaw maniwala, eh, no?
Ayaw maniwala, papasok.
Sabi eh. Hindi pa ako pumasok eh.
Hindi pa pumasok. Para daw mahuli.
Jen, Jen! Kaya ako meron pa ako.
Oh, crossover dyan eh.
Siyempre, kahapon, linis ngayon.
Jen, Jen, papasok kayo truck.
Huwag na. Okay. Ate, kahapon, linis. Ngayon, ito na. Diba?
Paninda yun, oh! Ay, magtanda ka na! Pagod yan! Pagod yan, kapapasok sa dyan! Sige!
Pag nabasag yan, pag nabasag
Hindi na ako eh!
Hoy!
Ang ina mo pa!
Huwag mo ako minumura!
Paninda yun, may akala ko! Ang ina mo!
Akala mo maano ako sa'yo.
Ako pala eh, paninda yun!
Nay, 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 nay.
Akala mo maano ako sa'yo.
Pasensya na po.
Wala ka lang pinamurahin ako.
Pasensya na po, kuya.
Nay, nay.
Alisin naman eh.
Ay, na, pamutol! Pare, huwag dito ah.
Paninda yun!
Oo na! Ayaw pa tumigil eh.
Ayun!
Ayaw pa tumigil eh. Sabi ko tumigil ka na eh.
Naghahanap buhay kami ng maayos. Ay, six puhunan namin, kuya.
Five, six.
Eh, problema, nasa kalye.
Ayun nga, wala sinasabi na lalagay.
Gating, di ba? Usapan sa gating lang, kuya.
Nagkakaroon naman yan ah.
Andito.
Gating lang, gating.
Dito, dito, dito.
Uy, ako kausap mo, tumigil.
Tumigil ka na nga!
Ha? Ako kausap mo.
Gating lang.
Ha?
Ayaw ka tumigil!
Ako kausap mo.
Pasensya na po!
Bakit, bakit tumataas ang boses mo?
Hindi nakita ko kasi inila, inila, alam mo may pagkain eh.
Huwag ka nang maingay. Ako nakausap mo, di ba?
Pasensya na po.
Ang mga ano, bakit may mga akalo kayo sa ano?
Tumigil ka na!
Ayaw pa tumigil, oh, pinapa...
Nayayabang kayo.
Tumigil na eh.
Ayun sa kalagayan namin.
Alisin na! Alisin naman, kuya.
Tatapalan ko ng...
Dahan-dahan kayo.
Ako nakausap eh, di ba? Alam mo ba yon?
Dahan-dahan kayo.
Nagawa ka, wala ka nang magagawa.
Pamangkin?
Yo.
Kundi tumahimik ka na.
Munti ko, munti ko ng busala ng bunganga.
Sasabihan ko na lang. Tayo.
Ay, ganun talaga naman.
Dahan.
Ke!
Alisin naman, kuya eh.
Ke! Pupusala ko bibig niyan.
Eh, ma, ano rin.
Di ba?
Tsaka, naka, nasa labas kayo, talagang gaganunin kayo.
Alisin naman eh. Hindi yung ano nyo ah. Kukuhanin yung ano pa.
Huwag na kayo magsalita, ay tanggalin nyo na para matapos.
Ayun.
Hindi, kuya eh. Ay, kagawad, inulit nila agad eh.
Sabi, hinihila nila ng ano, meron may, may pagkain dyan.
Ganun talaga, nag-aaral kayo, matitigas ang ulo. Sinabi ako, sinabihan ko na rin kayo.
Chairman yun. Dating chairman.
Naiakit na
Magkano kasi five six yung ang puhunan namin. Hindi naman namin ninanakaw yung ano.
Galit ka na.
may magagawa ka ba?
Puhunan namin eh. Hinulugan ko yun.
Ano, wala nga magagawa eh.
Five six.
O, yun pala eh.
Marami kong apo na pakainin, walang matrabaho.
Kaya tumigil ka na. Imbes na mamaya, pagbigyan kayo, lalo kayo ng kaloko-loko.
Pira kayo.
Ke! Ay, daw!
Pira kayo.
Kahapon, ang linis.
O malinis naman, kuya. Nasa gate na kami.
Nay!
Hindi, ganito kasi yan, huwag kayo magagalit.
Oh! Oh!
Eh, bigla-bigla
Dahil, ako mismo nagsabi sa inyo, iakyat nyo na yan sa taas.
Ayan, oh.
Ako mismo nagsabi sa inyo eh. Kaya matitigas din ang ulo nyo eh.
Tigas ang ulo. Saka tignan mo naman.
Sinabi ko sa inyo, iakyat nyo sa taas.
Gatin, di ba? Gatin na. Lumutang ng gatin na.
Wala naman akong ano sa inyo eh.
Lumutang ng gatin, kuya.
Pinagsasabihan kayo eh. Tapos ngayon, magagalit kayo.
Kunting tutubuin na siya. Oh, ano dito?
Kaya magalit dahil hindi hindi naman to una lang eh.
Dapat nagagalit. Dahil trabaho nila yan.
Oo, tsaka hindi lang ito una.
Oh, kayo tumatahod.
Araw-araw eh.
Kaya nga, tapos na yan.
Ano kami?
Huwag na kayo magagalit. Tanggalin nyo na.
Oh? Pasok, kung papasukin mo. Okay, patali mo. Patali mo. Ang linis. Okay oh, di ba? Ayaw pa naman tumigil nito oh. Takot naman. <laughs> Okay na. Daldal, daldal, nasa loob. Ako nakausap niyo eh. Tama, correct.
Trabaho nila yan.
Mawawala yung bakal. Babalik sila.
Sinabihan ko na yan sila. Ay matitigas talaga ulo.
Kayo, tumatahod kayo, kami hindi. Five six puhunan namin. Ay saan yan makarating? Haharapin mo.
Mga ano yun eh.
Ay, dito natitigil naman eh. Masyado ka ano eh.
Takot na yung tao.
Kaya ano na yan, forty-one yan, hindi na sa akin.
Matagal na ba yan dyan, ikaw?
Magnakaw ka, baka maoyo ka.
Ano? Ay, sus,
Matagal na yan mga yan.
Go!
tagal ko na taon na yan.
Go!
Pinagsabihan ko na yan.
Oh, magnanakaw daw siya. O sige, sabihin ko para maoyo. Diba? Magnakaw. Magnakaw ka, sige, subukan mo. Magnakaw,
Tama na yan. Tama na, tama na. Tigilan niya na, tama, tama na yan. Ayusin nyo na lang. Ang the best yan, maayos, ayusin nyo.
Saka hindi yun. Hindi lang ah, isang beses ako nakiusap sa inyo. Diba, araw-araw. Kahapon nga, natuwa nga ako, ganda eh. Okay, pagdating ko, wala. Sumibangot ako.
Oo, tumigil ka na, tama na, tama na. Itanggalin mo na lahat yan. Ilipat mo sa taas. Sinabihan ko na kay Gladys na sabi ko, akyat mo sa taas. Oo, ang tagal-tagal na.
Galing mo nga ito, Andy! Andy! Galing mo.
Ayaw mabalik yung pisinig na yan.
Come back doon. Ito yung mga tao. Yun, yun!
Okay, pa. Sabi ko mamaya, patanggal. Ay, excuse ka dyan, bata. Ano ba yun?
Leading! Ano yan?
Ito, one fifty lang.
Ito yung ano. Ano yan, yung baga.
Baga eh.
O, diba, sir? Nandito na
Oo, pwede dyan. Halika, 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 halika. Pwede dyan. Oo, huwag lang dito.
Hindi naman mo, wala Hindi, wala akong lamesa.
Sige, dito kanina eh. Pwede dyan. Sige. Ako, ako magsasabi niyo, pwede dyan.
Ayun pala, sir.
Kaya nga.
Ang dami ko nga po, sir, pakain
Kaya, dito lang ha. Ah, dito ka lang ha.
Dito lang.
O, sige. Pero pag lumagpas ka rito, Okay.
Ay, hindi po.
Eh, kanina.
Ako lang yung nilagay niya.
Okay na yan, dyan lang ha. Okay na yan, walang problema. Magpakisamahan lang tayo ha. Lahat naman ng bagay nakuha sa... Yan, pwede yan. Sige, yan ha. Okay na ha. Oo, ang problema kasi.
Salamat.
Okay. Sige. Yan lang, yan lang, yan lang ha.
Sa makipag-away pa ako sa'yo, kaya nila alisin yung fifty.
Yan lang, yan lang.
Alam mo, medyo
Okay na, okay na. Tatanggalin na. Tatanggalin na.
Jay, Jay, dito. Okay na yan. Yan lang ha.
Pero naman, wala naman kami, hindi naman kami nagtagtag talaga dyan.
O, ayun na, sinabi ko na.
Sampu lang ho yung
Pwede, hindi, hindi.
Si ano?
Ay, gaw, dito pwede naman. Huwag lang dito. Kali na to eh.
Wala ho kaming nabisang
Yan, bigay mo sa kanila yan.
Hindi, ayun na, ayun na kay Berto, pinatatanggal ko na yung ano niya. Lumipat ka na rin sa taas. Okay na. Ayun, sinabihan ko na sa Berto.
O, yan.
Pag hindi niya tinanggal yun, ako magtatanggal nun.
O, Berto! Ha?
Ha?
Kanina Lorna, ngayon naman Berto.
Ano yun, si Berto.
Para hindi kayo magalaw.
Berto Tulisan.
Pwede rin bumalik sa...
Ha?
Hindi, hindi, hindi siya. Iba. Iba yun. May-ari ng kuliglig yun. Yung mga tumatakbo, may mga kuliglig may-ari.
Oo. Oh, ayun na, ayun nga pala ha. Oh, yung taga Moriones, ayun, oh. Ha? Oh, ayun. Tinastas niyo yung kanyang ano, ha?
Lona.
Ba, sabi ko sa inyo, uulit-ulitin natin yan. Para lumuwag lang to. Kasi talaga kailangan natin luminis yung kalye.
Sa loob kayo na lang.
Diba?
Ayun na kay Berto, sinabi ko na. Pag hindi niya tinanggal yun, ako magtatanggal nun. Iuwi ko sa barangay.
Tignan mo, lumuluwag, oh.
Dati kay Igay, huwag magreklamo kay Igay.
Go! Tuloy na ako!
Pag sinabi ni Igay na, karga yan.
Thank you, ah.
Ah, Jen, Jen. Jen, kakarga lang namin to. Wala nang gasolina. Kakarga namin to sa...
Sa ano, sa, sa ano, sa kuliglig, sa likod.
Kuliglig, lalagyan namin sa
No, sa kuliglig.
Kailan, Jen?
Kasi doon tayo nang galing.
T V na natin lahat yan. Basta naman nila.
Kasi doon nga tayo galing kahapon.
Kaya tunugan.
Eh ngayon, dito tayo magsisimula.
Kabaliktaran.
Pag ano naman tayo.
Oo.
Magugulat talaga sila dyan.
Alam mo, sa Maynila, gulat, sa Maynila, gulatan talaga eh. No?
Oo.
Gulatan talaga. Hindi mo makukuha ng dahan-dahan eh.
Eh, iya mga yan, batang Tondo rin ako. Alam ko likaw ng mga bituka niyan.
Ah, matagal na yan dyan eh. Nakita, nadadaan-daanan natin eh.
O, nakita mo naman, di ba? Nakuha na natin sa ano, di ba? Eh, batang Tondo tayo eh. Hindi naman tayo ano eh. Alam natin yung mga likaw ng mga bituka ng mga yan. Magkakabituka-bituka na naman yan.
Up, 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 up.
Baba, bawal kayo dyan. Huwag kang sumakay dyan.
Oh, Dimas! Baba! Buhatin lang natin ito. Up!
Buhatin mo na. Tama na, sa likod.
Bate, bate, bate. Ano, tulong mo ito.
<laughs> Mga picture na, may bayo pa. Ma, ma, ma-send sa N P I. Kilala ko to, vlogger to ah. Mga plantilla ba? Up, up, up. Okay, okay, okay na.
Men, men, men.
Oh, sa darating na eleksyon ha. Huwag niyo kakalimutan, si Heneral Sukat ha.
<laughs>
Ha? Eh, joke lang, biro lang. Go.
Okay na yan.
Ha? Plataforma, linisin ang Maynila. Bilis kilos, aksyon agad.
Madaling lapitan.
Oo, mahirap pag ilapit. Hindi, biro lang, biro lang. Biro lang ha.
Hindi, hindi, ta hindi tatakbo yan, hindi tatakbo yan.
Hindi, wala akong, wala akong ganyan, walang ganyan.
Wala plano, no?
Oo, tutulong tayo sa abot ng aking kaya.
Abot na makakaya.
Oo. Ah, puro pagmamahal lang ha.
Puro pagmamahal lang.
Tsaka, tsaka yun lang ha.
Yun!
Wala, wala politika.
Walang kulay. Tinali na kasi naubusan na ng gasolina eh. Kaya siguro ayaw pa andarin.
Sama, sama-sama tayo dito. Katiwa. Ayos lang ba sila? Kahapon, ang ganda-ganda rito. Ngayon, tayo, okay na.
Lalabas nila yung basura, kala mo.
Ala, basura. Gilid mo nga, gilid mo. Huwag mo sipain. Gilid ko, gilid ko yung mga...
Nilalabas nila yung basura, akala uh, mga basura. Kasi mga D P S kumukuha nun eh. Mga hauling, baka mapping, mga debris-debris.
Picture niya para magawa natin. Ito, isa ito sa trabaho na ano eh. Department of Engineering, ha?
Ah, yung ano, butas.
Oo, yan. Ah, repair yan. Ah, repair natin. Picture nyo. Repair natin yan bukas.
Sa inyo rin yan, Jen, eh, no?
Oo.
Trabaho niya. Flood control.
Yan, ah, ah, ano, ah, declogging, repair, o yung mga ganyan.
Declogging. Asfalto. Asphalt.
Flashing, ah, clearing, cleaning, anything, bahala kayo.
Yun. Everything.
Everything, ha.
Marunong din eh, no?
Ito, ah, ang ano namin, ah, Department of Engineering, ah, headed by ah, City Engineer Armando Andres. At saka kami, ah, District Engineer ah, Andy Yambao. At saka yung uh, aming team, General Sukat, ha.
Jamba, oh. Team Sukat. Yo. Oh, uh, pop squad ka pa, ah.
Yan. Oh, kahapon, bumalik.
Oh, babalik.
Okay, ah, pagbalik ulit, no?
Yun. May blade ka pa yan?
Dalawa na lang.
Bilan niya kita. Isang set, no?
Puno na ba? Paano?
Kailangan namin mga cutter. Ako lang may cutter eh.
Ah, sige, sige, sige.
Hindi, mamaya bibigyan ko bukas.
Kaya kaya na ni Pao yan. Kaya kaya na ni Pao.
Ay!
Ang ina, dumaan sa palad eh. Pagawa ko ng bubong.
Pare!
Ang ina, dumaan sa palad, wala pang August.
Kahapon nandyan yan. Hindi ko na pinansin kahapon. Eh, ano naman. Ha? Kahapon nandyan yan, di ba? O, hindi ko kinuha. Okay, kukunin ko. Kunin mo to, John, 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 John. Ay, kahapon di ba na dito ako dumaan ako?
Nangyari sa amin.
O, tapos babalik uli. Pabalik-balik eh. O, pagbalik ko, nandyan uli. O, ayan ha, ikaw nagsabi niyan ha.
Kukuhain na lang daw pagka nabalikan na nando doon.
Sabi mo na lang, pare. Sabi mo, sabi mo. Ang laki naman ng labaan niyo eh. Sabi niyo ng konti. Yan, para yung mga sasakyan makakadaan. Ha? Gusto niyo naman, labaan na lahat dito, wala nang dadaan sasakyan.
Balag. Maganda yung buong kalsada, laba.
Araw-araw nga, ang problema, nandiyan naman, nilalagay, oh, yan oh. Oh, araw-araw!
Nakita mo ba yun?
Oh, ayan oh.
Video mo.
Oh, araw-araw daw, gabi-gabi. Laging nandyan.
Video mo, dali.
Tagalin niyo yan, huwag yan. Ha? Tagalin niyo yan, ha? Mabibigyan ko kayo ngayon dyan, ha?
Okay, okay. Patay ako dyan. <laughs> Joke lang.
Yan. Yan, yan. Joke. Patay tayo.
Modern Moises ka talaga.
Saka na lang.
Okay. Oh, ano na nangyari dyan? Ano nangyari? Ano nangyari dyan? Ano meron? Wala na, wala na makadaan. Ay, tayo dyan. So mag-alaga naman, wala namang poultry. Ay, wala namang ano. Yung ano ba to? Farm, oh. Ano may mga alaga pero may farm. Oh. Oh. Away, oh. Away lang. Oh, ano na?
Tama. Yun, yun, yun. Tumuna, tumuna. Are, ako muna. Huwag mo kunin yung upuan. Ito, ayaw tanggalin. Ha? Ito, kanino to? Kanino na? Kukunin mo yan. Wala na madaanan, oh. Kakagulo kayo dyan, eh. Wala na madaanan. Ayan, oh. Yun. Patulong ka. Asa ba sila Alex? Alex!
Eh, isa ito, baka makakuha eh.
Ah, papantay niyo kayo, kayo.
Eh, wala namang gulong to eh.
Ah, huwag mo bibitawan yan, ha? Go, go, huwag mo bibitawan.
Kausapin niyo po si General, si General. Wala palang gulong to eh.
Alam mo, hindi, eh, eh, alam mo, kung tutuusin, pare, dapat yan wala na yan eh. Tignan mo, hindi nyo nga magamit, hindi nyo nga naman ano. Oh, wala nang gulong.
Hindi pa nalagyan, wala pang driver.
<laughs> Si nanay naman, oh. Pina, papalusot ka pa pa. Mami, tagal ko na nagkikiring. Wala na tayo pa.
Oo, no si Isko para. Ngayon bumalik si Isko, bumalik ka na rin.
Oo.
Oo, di ba?
Kaya lang, tignan mo. Wala na madaanan. Yun, yun, kunin nyo daw, yun.
Walang gulong to din.
Ha?
Walang gulong.
Sampa.
Eh, kahit na ito lang siya rin.
Ha?
Ah,